guys magkikilaw tayo Ayan, niluto ko yung ano yung kilawin niluto ko yung bituka ng yellow pin pinaksi ko guys yan kilawin kamis Naksipo dito ka ng yellow pinyon, guys. Ito naman, guys. Panghaponan. Mais. Lagyan malunggay. Mag Isa natin. Lagyan na natin yung lamas. Man. Mais ito, guys. Mais. pang to guys hmm. yung sa isa mais nagyan na natin tubig para maluto yun yes. guys magyan na sarap hmm, maliit lang butas tong magic sarap parang ayaw atang lumabas eh guys pampalasa kulong kulo na hindi hmm. Yon natin ang hipon na daing sa hipon na maliliit guys okay. hmm. yan malunggay para may gulay-gulay naman tayo guys the best ko wow